Mahalaga nga ba na memorize natin ang ating mga creed katulad ng Apostles' Creed or Nicene Creed? Kagabi po ay may nabasa akong isang post na shinare ang isang post din ng actress na si Dianne Medina, ang lector at devout Catholic. Ito po yung post ni Miss Dianne. Sabi niya, "Time to give back and serve my Lord Jesus Christ. Lector 2 for 10:30 a.m. Mass today. I ask no other reward but to love and serve you, my Lord Jesus Christ. I praise you and thank you for calling me to proclaim your word to your beloved people. Open the hearts of all who worship with us so that they may hear your voice when I read. Thank you, Lord. Continue to use me as your instrument in spreading your word." Napakaganda po ng kanyang caption sa kanyang picture. Pero may nag-comment po ng ganito. Ang sabi nung nag-comment, "Yan, your words is in vain even you serve your God. But if you are not saved by the Holy Spirit of God through the Lord Jesus Christ, shed blood on the cross by faith and trust in Him, your words is in vain. Your works is in vain. It's through accepting and receiving the Lord Jesus Christ as your Lord and personal Savior, and repent from all your sins and worship Him in His Spirit and truth that your works is counted. You need to be born again to belong to God. For God is a spirit. If you start reading the New Testament in the Bible on Genesis and on Old Testament and the book of John on New Testament. Hope the Holy Spirit open your eyes and understanding and your need to have personal relationship to God through Jesus has done on the cross for you. Unless a man be born again, he or she is separated from God." At napakaganda po ng reply ni Miss Dianne. Ito po ang sagot niya. "I don't have to be saved as I have already been saved thanks to Jesus Christ, our Lord. In Him I was born again when I was baptized in water and the Holy Spirit. I have accepted Him again and again as my Lord and Savior, even as I serve Him in His people. I am a Catholic Christian. I am not a biblical fundamentalist. I believe in one God, the Father of our Lord Jesus Christ. I believe in the Holy Spirit and the one holy Catholic and Apostolic Church. I believe in the resurrection of the dead and life everlasting. I'm fine with my faith. Now, leave me alone and stop bothering me with your preaching. Stop harassing me with your words of doom. May God be merciful to you. May the Holy Spirit enlighten you and lead you from taking advantage of people who know little about their faith. May He lead you to the one true faith and make you more charitable to others."
Bakit ko po ito sinishare sa inyo? Kasi ito po naman talaga ang misyon natin bilang mga binyagan at kumpilang mga Kristiyano. Kaya ko po kanina tinanong, gaano nga ba kahalaga ang alam natin ang ating credo? Dahil nga po, ang credo po ay ginagamit natin sa tatlong paraan. Number one, ang mga creed ay ginagamit natin bilang the summary of our faith. At napakaganda po ng sagot ni Miss Diane na yung creed na binabasa niya at siguradong nire-recite niya every time sa Mass kapag siya nagsisimba ng Sunday, ay talagang sinasabuhay niya. Hindi nakalagay lang dito, nakalagay dito at isinasabuhay. Kaya, noong na-encounter niya itong sagot na to or comment sa kanya, alam niya ang sagot. Summary of our faith. Kapag alam po natin yung credo natin, may maisasagot po tayo kapag may nagtatanong sa atin tungkol sa ating pananampalataya. Di ba nga sabi ni St. Peter, be always ready to have an answer, to have an explanation to every answer, di ba? Kaya lagi tayong maging handa. At isa sa mga pinakamadaling paraan kapag nagtanong sa atin tungkol sa ating pananampalataya, recite your creed. Because it is not just a summary of our faith, but of course, it is our pledge of loyalty to God and the Church. Ito sinabi niya dito, di ba? "I am a Catholic Christian. I believe in one God, the Father of our Lord Jesus Christ. I believe in the Holy Spirit and the one holy Catholic and Apostolic Church." Pledge of loyalty first to God, then to the Church. Kung tayo ay alam natin to, katulad ni Miss Diane, makakasagot din tayo sa mga palaging nagtatanong sa atin. But of course, the third one is, it is our identity, pagkakakilanlan. Di ba nga sabi ni Jesus Christ, malalaman o makikilala kayo ng sanlibutan ng mga tao na kayo'y mga alagad ko kung kayo ay nagmamahalan. At ito po yung last part na sinabi ni Miss Diane. First, okay, stop. Di ba? I am fine with my faith. Pero di po siya tumigil doon. Sa dulo po, she prayed for that person. At tayo po mga Katoliko, ganun po tayo. Hindi naman tayo basta nananakot na, "Hoy, bakit di ka Katoliko, di ka maliligtas." Hindi po tayo ganun. Bagkus, pinagdadasal natin ang isang tao na nawa siya mabuksan ang kanyang isip, na siya nawa hipuin ng Espiritu Santo para makilala niya kung sino nga ba ang tunay na Diyos, kung sino nga ba ang tunay na simbahang itinatag ni Jesus, At kung paano nga ba natin matatagpuan ang tunay na relasyon kay Hesukristo bilang ating Diyos at tagapagligtas. At para sa ating mga Kristiyano, wala nang mas higit pa sa personal relationship na tinatanggap natin tuwing tayo ay dumadalo sa Banal na Eukaristiya. At yan ang ating pagtanggap sa kanyang katawan at dugo. Di ba sabi ni Jesus, "Ang sino mang kakain ng aking laman at iinom ng aking dugo, magkakaroon ng buhay na walang hanggan." Sana po, katulad ni Miss Diane, ikaw at ako bilang mga Katolikong Kristiyano, palaging maging handa sa pagsagot sa mga tinatanong sa atin tungkol sa ating pananampalataya. Nawa katulad niya, tayo'y maging firm sa ating belief. Tayo maging matatag sa ating pananampalataya. And every time po na tayo ay nagre-recite ng Apostles' Creed, hindi lang po yan prayer na pinamemorize sa inyo ng katekista or religion teacher nyo o ng mga pari. Ang Apostles' Creed po, yan po yung panatang maka-Diyos po natin. It's our pledge of loyalty. Kaya this is not just a prayer, but it is our panata sa Diyos at sa simbahan. So mga Katoliko, mga Catechuties, sana kapag may nagtanong sa inyo tungkol sa inyong pananampalataya, recite your creed. Pero kung hindi mo pa po memorize, recite, memorize it. Available naman po yan sa internet. At kung gusto niyo pong lalong maunawaan ang Apostles' Creed, pwede po ninyong basahin sa Catechism of the Catholic Church or sa Katekismo ng Iglesia Katolika o sa Katekismo para sa mga Pilipinong Katoliko. Yun lamang po and God bless you.